Alright mga boss, meron tayo ditong bisita galing San Juan, Batangas. So ang ipapagawa niya mga boss, C T one two five. Ang problema nito mga boss ay matakaw daw sa gas. Ayun, matakaw sa gas, pabago-bago ang minor sa umaga. Tapos, uh, ano nga, papatay-patay. So napakasimple lang ng problema nito mga boss, pero hayaan nyo akong uh, i-detalye sa inyo kung ano ang ating ginawa. Napakasimple ng problema, karburador lang, pero uh, hindi mo aakalain na magiging problema nito. Pero kalimitan sa C T one two five mga boss, kung nakakaranas kayo ng gano'n, na i-adjust nyo na one point five complete turns, tapos medyo ma mahagad pa rin sa gas, tapos pabago-bago ang minor, tapos hindi stable yung kanyang andar. Ayon, ito, subaybayan nyo ang video ito mga boss, ilalahad ko sa inyo para siyempre malalayo ito, medyo malayo ang pinanggalingan nito mga boss dito sa atin. Uh, San Juan, Batangas, Quezon Province tayo mga boss. So sinadya ni Bossing tayo rito para matesting kung okay ang pagkakagawa natin. At yun, bago pumunta dito si Bossing, nagkaroon kami ng mga convo na kung paano siya makakarating dito. So ibinigay ko yung uh, mga detalye mga boss. So ito, ito yung uh, mga conversation namin. Uh, hayaan yung ilahad ko muna uh, step, uh, yung kung paano kami nag nag uh, kasundo ni Bossing para uh, masolusyonan yung kanyang uh, nararamdaman do sa kanyang C T one two five, kasi bago, bagong modelo mga bossing yung kanyang C T one two five U S B charger. So medyo ano nga, medyo kulay itim daw yung uh, sunog. So matakaw sa gas. Ayan mga boss ang kanyang fuel consumption. So uh, dito eh, ibinigay ko na rin yung feedback kasi pagbalik niya, uh, i-message niya tayo kung ano yung feedback. So na ito na yung feedback mga boss nung pagkagaling niya dito sa atin. So dito sa gas consumption mga boss, medyo malaki ang natipid. Kumpara natin do sa four point five liters, ninety kilometers lang yung tinatakbo. Dito naman mga boss ay uh, two point three liters, one hundred thirty-one kilometers ang tinakbo. Di ba? Napakatipid. So dito mga boss, ayan na, ilalahad ko na sa inyo. So ipakilala ko muna si, si, sa inyo mga boss, si Boss Cyrus Mendoza, taga San Juan, Batangas yan. So ayan, shout out na lang sa iyo Boss Cyrus Mendoza. Galing?
Batangas.
Batangas po, ano ba? Saan po sa Batangas?
San Juan.
Ay, di dito lang po, no? Dito sa may Candelaria.
Oo, may Bandera.
At ayun, bago ang lahat mga boss, magkakaroon muna tayo ng step by step na gagawin. So ang gagawin ko rito mga boss, iba-valve clearance ko siya. Uh, i- i-adjust ko yung kanyang uh, clearance ng barbula. At bago tayo magbaklas ng kanyang karburador, babaklasin ko nga muna yung valve cover, tapet. Tapos para lumalamig na, tapos ang isusunod naman natin ay yung kanyang karburador. So yung valve clearance, i-adjust na lang natin. Isasabay natin kasi medyo malayo na rin naman yung kanyang natakbo. Uh, in-request ni boss sa akin na i-adjust na rin. So yun, yun ang unahin natin. Tapos yun na nga, doon tayo sa kanyang primary concern na medyo matakaw daw sa gas, tapos kulay itim yung sunog doon sa kanyang spark plug. So ibig sabihin kapag ka maitim, rich, rich yung pag-a-adjust ng karburador. So kapag ka ganun mga boss, ibig sabihin kulang sa hangin, sobra sa gasolina, kaya ang sunog niya ay medyo maitim sa spark plug. So yun, uh, kalimitan talaga mga boss sa C T one two five kapag ka, uh, hindi tama yung, yung kanyang adjust sa air and fuel mixture, nagkakaroon ng ganong problema. So kapag ka naman na-i-adjust nyo na na one point five complete turns, yun kasi yung pinaka-ideal na adjust ni C T one two five. Uh, one point five complete turns, doon kayo mag-base. Uh, kapag ka naando na, tapos hindi nyo pa rin matono ng maayos, okay naman yung valve clearance, uh, isa-isahin nyo yung mga ginawa natin. At dito mga boss, kung titingnan nyo, uh, nagbubukas tayo ng valve tappet cover. So, ang gagawin natin dyan mga boss, susukatin muna natin yung kanyang valve clearance, kung gaano na ba kalaki or gaano kaliit. So, yun, para meron tayong basihan. Tapos, kapag ka nasukatan natin, tapos uh, nalaman natin, halimbawa, medyo malaki na. So, i-adjust na natin. Kung medyo maliit, i-adjust din natin. So, ganon, ganon ang procedure natin sa pag, uh, pag-tune up or pagbabab pagbabalve clearance mga boss. So, yun, kapag ka nasukat na natin, syempre ito, medyo, ano pa ito, medyo ipapahuli natin naman kasi nasukat na natin. Tapos yung primary, primary concern lang muna ang gagawin natin. So, sa karburador yon. So, sinukat ko lang para pag-adjust ko mamaya, alam na natin kung ano yung diferensya. Tapos, ang gagawin naman natin doon sa karburador mga boss, kasi na andun talaga ang problema niyan. Doon sa valve clearance, ingay lang yon. Kasi ano naman, medyo malaki yung clearance. Hindi naman siya magkukos ng uh, pangingitim ng spark plug yung malaking valve clearance kasi wala namang connection yun doon. Uh, magkakaroon lang siya ng epektos doon sa sunog kung maliit yung clearance. Eh, ito naman medyo malaki kaya hindi, hindi natin gaanong ise-set aside natin yon doon sa kanyang uh, itim na sunog doon sa spark plug. So sa, sa karburador tayo mga boss. Kaya yun, tatanggalin natin yung karburador. Tapos pagkatanggal natin, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit nagkaganon.
At ayan mga boss, malapit na nating matanggal yung kanyang karburador or yung carburetor assembly doon sa kanyang pagkakakabit. So ngayon, ang gagawin natin, titingnan natin yung pagkaka-adjust ng kanyang needle. So kapag ka-stuck naman yung pagkaka-adjust ng needle, uh, punta tayo doon sa kanyang uh, carburetor assembly. At ayan na nga mga boss, binabaklasan natin yung carburetor flow chamber. So yung chamber niya mga boss, babaklasin natin para makita natin naman yung level ng gasolina. So hindi naman ito nababago, pero titingnan din natin kung anong meron doon sa loob ng kanyang flow chamber. Ayan na nga mga boss, nabaklas natin lahat. So makikita na natin kung saan nagka-problema.
Nung isang araw lang naman yun, boss, eh, no? Merkules ba? Merkules. Merkules.
Hindi makita eh. Ito, itong lamera. Bunutin ko.
Kaya pala naman. Ay, naaayos naman.
Hmm, ayos pa ito. Kailangan mabunot lang yung o-ring.
Oo. Kaya pala. Kaya pala bumalaglag pala.
Pero kasi, ayan o. Oo, pilipit.
Pwede.
Ayan, <laughs> hindi na bilog.
Oo nga.
Nakaipit po yan dun.
Naipit.
Okay.
Ah, kaya pala.
Naka, ano po yan doon sa butas. Nakapasak. Try natin uli.
Pero okay pa naman.
Hmm, ayos po yan. Iayos lang ng time.
Oo. Salamat.
Wala naman po eh.
Wala naman para.
Oo.
Ang butas. Magaling na, magaling na rin yung nabuksan, no?
Mm, ayun naman po talaga, basta pag nag pag nag-reach yan, ibig sabihin hindi natutuno ng maigi yung ano.
Oo.
Ano yung grasa?
Ipupundo ko na yan. Hindi ko na yung gagalaw. Ang hangin na.
Mm.
Wala pala yan. Gawa pala ng o-ring. Hindi ko alam na may o-ring pala yun dyan.
Ay, yun lang.
Lalaro lang naman ako sa one point five saka one and three four.
Oo.
No, no, sa one point five dyan. Sabi ko,
Yun lang, hindi na po pala bilog. Tapos,
kaya pala. Gawa pala ng o-ring na yan.
ano namin. Saka na, na ano na po rin. Nag-iba na ang korte. Yeah. Sa wala na. Ah, malayo na po yung isa.
Oo.
Naipit na.
Ayun. Wala na, hindi na, hindi na siya bilog na.
Hmm, aangat.
Naiipit pala, ipit na.
Ano po, nando sa dulo nun, no?
Oo.
Tapos nakaano rin sa butas.
Sensitive pala to, no?
<laughs> At ayan mga boss, nakita nyo naman yung o-ring ang problema. So sa pagkakabit nito mga boss, kailangan uh, maganda yung pagkakabit. Lagyan nyo ng grasa yung dulo para hindi yun, yung o-ring, para hindi maipit. Kasi minsan kapag ka nag-adjust tayo ng medyo malaki sa halimbawa mga three or pataas, three complete turns, naiipit yan kapag ka walang grasa. So grinagrasahan ko yung o-ring mga boss, kahit napakaliit nun. Pag yun naipit, babara yun doon sa butas, magkakaroon siya ng ridge na sunog. Try natin.
At ayun na nga mga boss, wala tayong uh, gasket ng flow chamber. So ang gagawin natin, pabibilihin natin sa bayan. So habang bumibili si Boss Cyrus doon sa bayan, uh, i-tune up ko na ito hanggat uh, naandun pa siya sa bayan kasi para magawa na natin tapos nang makauwi na si boss kasi medyo malayo pa nga. So sa pag-tune up mga boss, ganito lang ang ginagawa ko.
Doon ako matagal na eh. <laughs> Kaya malaro yun. Tapos ko na sana yun. Ay wala, wala na. Hindi ko na kinaya kagabi. Ano? Ayan pala yung isa. Ay, ordinary wala. Ordinary lang yun. Oo. Ordinary lang yung nabili dyan, yung ginawa namin kahapon. Diyan ay singko tres. Ano na gagawin doon? Mga mga ilaw ng plastic, paparin. Sa Lunes, sa Lunes mo maaari rin yun. Damihan daw kahapon eh. Oo, yung ginawa ko yun. Kahapon na rin nakalis. Para naman bike ko ah.
At ito na mga boss yung resulta ng pagkakagawa natin.
Ayan, wala na siyang maitim na usok kapag ka nare-revolution. Ay pa, Batangas pa yun eh. <laughs> At ayan, magpapagas muna si boss para matesting nga, ipupultank niya tapos pagdating sa kanila para makita yung fuel consumption.